Ito na po sila! Ito na po okay. sila! Ito na po kasi loko yung umiin. Ito na po sila! Si Ate Fancy! Si Olin! Si Hello, Olin! Hello, Tito Eri! Parami na parami na po ang ating mga bisita kasi loko yan po dumarating umi-entrance si Tito Eric. Tito Eric. Si Si Ana. -An. Itu si Ana Ami marise Video, video, video Ay, ito na, si Telordes Kasi sa loko ang bisita la, Hello, <laughs> Telordes <laughs> Bakit, may birthday ba yan? Hindi naman yan may birthday ya? wow. Sino kasama mo? ko kasi ng birthday ko nito, bro. Ang saya, babe. birthday pa rin to. Birthday ko pa Kailangan mo Ginawa sa bahay ni Junior. Kasabay ng birthday ni Grace. Ang tagal ng birthday mo, may isang buwan, month long celebration. Artista. <laughs> Ay. pa ako ng Feeling, may special Ay, feeling. Ayun, gusto ko kasama siya. Ayun, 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 Isas. Mm. Ate, Ate Mercy. Ano message mo sa may birthday? Ate Mercy. Mercy. <laughs> <Ate. laughs> Anong <laughs> ano message mo sa may birthday? More birthday sa mama. Hindi, hindi kami natuloy. Kasi birthday. Message, message. Message, message. Happy birthday! <laughs> Happy birthday! Hi, hi! Happy 3 Happy birthday! We have to Eric! Hello, Tito Eric! Anong message mo sa may birthday? Eunice! Kaya Ate Grace! Oh, ina-upload ko ito sa YouTube! Ah, uh, sa birthday Gia, tsaka, oh, happy birthday may na birthday. Happy birthday. Happy birthday. Pakita mo yung nalaman po. Kaya po. Lulis, Ano message mo sa my birthday? Ano message mo sa my birthday? mo na lang sa mami. Ayun na po. Ti Mercy, anong message mo sa may birthday? Wala.